Hi to everyone and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, magluluto po muli tayo. So I hope samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto. So ito po ang mga simpleng sangkap na ating gagamitin. So gagamit po tayo dito ng spring onions. And uh, gagamitin po natin itong pang-garnish pagkatapos ng ating um, pagluluto. And gagamit din po ako dito ng uh, garlic, ginger, at saka onion. Ayan, ito lamang po ang sangkap na ating gagamitin for today's cooking. So, kung bago po kayo sa aking channel at hindi pa po nakasubscribe, pwede po kayong mag-subscribe sa Jhenzie Files channel and pakiclick lang din po yung notification bell para ma-, ma-, ma-notify po kayo or ma-update sa ating susunod pang uh, mga bagong upload na videos. Ayan. And um, gusto ko lamang din pong magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers sa patuloy nyo pong pag-suporta uh, at pagsubaybay sa aking mga sa aking channel at sa aking mga upload na videos. Ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, guys. And um, ang recipe po natin ngayon is my own version of cooking uh, beef pares, pero may twist po ito. Um, na-curious lamang din po kasi ako sa viral na beef pares ni Diwata. So, uh, since uh, wala po kaming mabibilhan dito para matikman natin kung ano ang lasa. So, um, ngayon magluluto po ako ng sarili kong version ng um, beef pares. Pero um, may twist po ito. So, sana ano, uh, panoorin niyo po ang video natin hanggang sa dulo po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and sa lahat po ng nanonood ngayon and sa mga manonood pa. Ayan, thank you, thank you so much po sa inyong lahat.
So ito po yung mga uh, complete recipe po natin. May pork, beef, onion, spring onions, ginger, and garlic. So umpisahan natin ang ating pagluluto. So naglagay po ako dito ng two tablespoons of cooking oil and then gigisahin po muna natin ang ating sibuyas at saka yung ginger. Ayan, gisahin po muna natin ito for about uh, one minute. Ito, inuna ko po silang igisa kasi medyo um, matagal po itong uh, uh, magisa kaysa sa garlic. So, ayan, after uh, one minute, lalagay na natin ang ating garlic. And itutuloy po natin ang ating paggisa hanggang sa ito ay mag-brown ng konti or um, lumabas yung aroma ng ating panggisa. Uh, so, ayan, so medyo uh, nag-brown ng konti ang ating paggisa. So, okay na siya. So, ngayon, ilalagay na natin ang ating beef at yung ating pork. Hiniwa ko na po ito ng uh, maliliit na piraso. Ayan, saka po natin ituloy ang ating um, paggisa or ang ating pagluluto. Ayan. Uulitin ko po, ito po ay um, sarili ko pong recipe po ito. So, may uh, kanya-kanya po tayong style ng ating pagluluto. So, ayan. Gusto ko lamang din pong i-share kung paano ako magluto ng beef pares. Ayan po. So, ayan na guys, uh, medyo nag-iba ang, nag-iba na ang kulay ng ating eh, pork at saka beef. So, ngayon maglalagay po tayo ngayon dito ng um, two tablespoons of soy sauce and one tablespoon of light sauce. Or kung wala po kayong light sauce, pwede rin po yung salt at saka one tablespoon of sugar. And uh, saka konting paminta. Saka po natin siya haluin para mag-combine po lahat ang ating um, mga sauce na ating nilagay.
At pagkatapos, tatakpan po natin ito ng limang minuto para ma-absorb po ng pork and beef ang ating sauce. Ayan, so after five minutes, ayan, uh, check po natin, saka po natin ito haluin. And saka po tayo dito maglagay ng about three cups ng tubig. At saka maglalagay din po ako dito ng uh, one piece of uh, beef cubes. Ayan. Pandagdag lasa po na po natin. Saka po muli natin takpan and uh, hang, um, uh, lower the heat hanggang uh, lumambot po ang ating um, pork and beef. Paminsan-minsan i-check po natin and hahaluin po natin ito para hindi po siya dumikit sa ating lutuan. Ayan. Cover it again and continue to cook. Ayan guys, oh, check muli natin. And sa puntong ito, maglalagay po tayo ng uh, cornstarch. About two tablespoons of cornstarch, dinissolve po natin sa tubig. Ayan, and uh, continue to cook po natin hanggang sa maglapot po ang ating sauce. Ayan na guys, uh, nagla medyo malapot na ang ating sauce. And malambot na rin po ang ating pork and beef. So ayan, um, um, okay na po siya. And uh, I hope guys nagustuhan nyo po ang ating uh, recipe for today. And uh, ayan, okay na siya. So ililipat na natin ito sa ating uh, serving bowl. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys sa panonood. Sana nagustuhan nyo po. And ito, napakasarap at napakasimpleng recipe po lamang. Ganito pala ang lasa ng beef pares. Ayan. So makakatikim na rin ako ng beef pares. Ayan, thank you, thank you so much guys sa inyong panonood. And also I would like to say thank you, thank you so much sa Team Sueno families for always supporting our channel and lahat ng ating mga videos. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Team Sueno families. Ayan. And uh, uh, I hope na kung nagustuhan nyo po ang ating uh, video, kindly uh, like and share po ang ating vlogs for today. Ayan, thank you, thank you so much guys. And I hope to see you guys on my next vlogs. Thank you. Bye-bye.